Laba kayo dyan! Laba, laba, laba! Laba, laba kayo dyan! Yung ganon yung isda. O dito kaya yan. Ganon. Yan. Bakit sa ilalim yun? Sa taas yung frozen? Anong binili mo, miss?
这个我全部结冰的，你回去都吃要放结冰啊。
Ano yung hawak-hawak mo, Day? Maksaya ng pera dito, no? Dollar pinag-usapan. Anong gagawin mo dyan, Day? Ah, masarap nga yan. Masarap yung pag may ano, sotanghon. Ayan, tapos na.
Wala pang three minutes. Walang niya ako. Ano?
Sino magpapalaba dyan? <laughs> Bibingka kayo dyan! Bibingka! Bibingka! Bibingka kayo dyan! Bibingka!
Ate, pabili bibingka.
Wala akong bibingka, panis na! Saan ang punta mo, miss? Miss, saan punta mo, miss? Saan? Saan ang punta mo, miss?
Sa bahay.
Miss, miss, pwede magtanong. Taga saan ka, miss?
Ah, ako taga Bulacan.
Bulacan ka, miss?
Tong, tong, tong.
Kala ko picture video pala.
Ayan na. Madam, saan ka pupunta?
Bibingka kayo dyan! Bibingka, bibingka! Puto, bibingka!
Mais.
Bibingka kayo dyan, madam! Bibingka! Wala naman dito mga tao. Tama na!
Walis na. Ito ang tagawalis ng palengke namin ngayon, ha. Bukas naman sa broad, sa kabilang palengke siya magwawalis.